Ngayon naman ay gagawa ko ng burong isda. Gagamit ako dito ng tuyong lipunan, tanglad, tapay or fermented rice at tikwas o native na luya. Unang-unang gagawin ay ilagay ang tapay sa malaking lalagyan para malayang madurog ang tapay. Dudurugin-durugin lang ito hanggang sa mapino ito. Sunod namang ilagay ang tikwas, langkawas sa Tagalog o native na luya. Haluin mabuti, pagkatapos ay ihalo naman ang tanglad at ganun din ihalo itong maigi. Ayan ang aking dalaga, akala niya makain ng tanglad kaya sinubo ito. Pagkatapos, papahiran lang ang mga tuyo isa-isa na mga pinaghalo-halong ingredients. Siguraduhin lang na napahiran itong mabuti para manuot talaga ang lasa ng ating tinapayan. Ilagay ito isa-isa sa container. Panghuli, ilagay ang tapay water sa container. Lagyan ng cellophane para hindi ito sumingaw at takpan. At iyon lang guys. Thank you for watching.